Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Huminga tayo ng malalim. Tumahimik tayo sandali at hayaang ang salita ng Diyos ang unang mangusap sa puso natin. Santiago kabanata 1, talata 5. Kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Napakasimple. Pero para sa maraming tao, ito ang isa sa pinakamahirap gawin, humingi ng tulong. Lalo na kung sanay kang ikaw ang inaasahan. Ikaw ang nagpapasya. Ikaw ang tinatanong. Pero paano kung sa isang punto ng buhay mo, hindi mo na alam kung anong susunod? Minsan may mga desisyong ayaw nating gawin dahil takot tayong magkamali. Minsan gusto nating tanungin ang Diyos, pero ang dami ring ibang boses sa paligid. Mga opinyon ng tao, pressure ng pamilya, paniniwala ng sarili. At sa gitna ng lahat ng iyon, nalilito ka na lang. Kaibigan, kung ngayon ay may mga bagay kang hindi maunawaan, kung tila may mga tanong kang hindi alam kung sino ang dapat tanungin, ito ang salita ng Diyos para sa iyo. Kung kulang ka ng karunungan, humingi ka sa Kanya. At ang pangako, ibibigay niya ito. Hindi ka sisingilin. Hindi ka pagagalitan. Hindi ka susukatin sa nakaraan mo. Basta lumapit ka. Sabihin mo, "Panginoon, hindi ko alam ang dapat kong gawin." At dahil mahal ka niya, ituturo niya ang tamang daan. Minsan kasi, ang problema hindi lang kung anong pipiliin, kundi kung anong mas gusto mong maramdaman. Gusto mo ng kapayapaan, pero gusto mo ikaw ang panalo. Gusto mo ng tamang direksyon, pero gusto mo rin ng mabilis na sagot. Gusto mong sundin ang Diyos, pero ayaw mong bitawan ang kasalanan. Gusto mong maghintay, pero may takot ka ring maiwan. Ang totoo, maraming desisyon ang hindi madali, lalo na kapag ang tama ay hindi laging komportable. Pero kung hihingi ka ng karunungan mula sa Diyos, hindi lang niya ibibigay ang sagot. Bibigyan ka rin niya ng lakas para tanggapin ito. Ang karunungan ng Diyos ay hindi lang talino sa utak. Hindi ito tungkol sa pagiging magaling magsalita. Hindi ito tungkol sa pagiging matalino sa mata ng mundo. Ang karunungan ng Diyos ay ang kakayahang makita ang buhay sa pananaw niya. Ito ang uri ng kaalaman na nagtuturo sa iyo kung kailan tatahimik, kung kailan lalaban, kung kailan magpapatawad, at kung kailan magpapakumbaba kahit hindi mo gusto.
Ito ang uri ng karunungan na hindi lang nagpapakita ng tamang landas, kundi tumutulong din sa iyong lakarin ito. At ang magandang balita, hindi mo kailangang maging perpekto para humingi nito. Sabi sa salita niya, humingi ka at bibigyan ka. Wala siyang sinabing humingi ka kung spiritual ka na, o humingi ka kung faithful ka lagi. Basta humingi ka, tapat siyang tumugon. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, naririto po ako ngayon. Aminado akong may mga bagay akong hindi na alam kung tama pa ba. Marami akong iniisip, pero konti lang ang malinaw. Minsan iniisip ko, saan ba ako patungo? Ito ba ang dapat kong piliin? Ito ba ang ayon sa iyo? O ito lang ang mas gusto ko? Hindi ko na po alam, Panginoon. Kaya ngayon, humihingi ako sa iyo ng karunungan. Hindi yung karunungang kayang manalo sa debate. Hindi yung karunungang magaling magsalita. Kundi yung uri ng karunungan na tahimik pero totoo. Yung karunungang mula sa langit. Yung gabay na hindi ko lang naririnig, pero ramdam ko sa loob. Panginoon, alam mo ang mga tanong sa puso ko. Hindi ko po alam kung ano ang tamang gawin. Pero ito ang sigurado ko. Ikaw ang nakakaalam kung ano ang nararapat, kung ano ang makakapagbigay sa akin ng totoong kapayapaan at kasiyahan. Alam mo ang buhay ko mula umpisa hanggang dulo. At dahil mahal mo ako, hindi mo ako hahayaang maligaw kung lalapit ako sa iyo. Kaya ngayon, sinasabi ko, Panginoon, ituro mo ang daan. Kahit hindi ito ang pinakakomportable, kahit hindi ito ang gusto ng iba, kahit masakit sa simula, kung ito ang gusto mo para sa akin, ituturing ko itong mabuti. Turuan mo akong iwasan ang desisyong batay sa takot. Turuan mo akong iwasan ang desisyong batay sa pride. Turuan mo akong tumingin hindi lang sa harap ng sitwasyon, kundi sa malalim na ugat nito. Panginoon, gusto kong mamuhay ng may karunungan. Yung hindi lang maayos sa labas, kundi payapa sa loob. Yung hindi lang tama sa mata ng tao, kundi tama sa paningin mo. At kung ang desisyong ito ay mahirap, turuan mo akong tanggapin. At kung ang desisyong ito ay hinihintay pa, turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ko pinapagalitan sa pagkalito ko. Salamat dahil hindi mo ko sinasabihang mahina.
Bagkus, tinatanggap mo ko na may pasensya at pinaparamdam mo sa akin na sa paglapit ko sa iyo, ikaw ay gumagabay sa aking buhay. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, i-type mo lang ang Amen bilang panalangin ngayon. At kung may desisyon kang pinagdadasal, ilagay ito sa comments. Tandaan mo, ang tunay na karunungan ay hindi nanggagaling sa sarili nating galing, kundi sa Diyos na may alam ng lahat. At dahil mahal ka niya, ituturo niya sa iyo ang tamang landas.